<laughs> Siyempre, good morning. <laughs> Guys, nandito na naman tayo for today vlog. Ayan. May papakita lang naman ako sa inyo. Ang hahaba. Anong tawag dito? Sa Taiwan, iba ang tawag na to eh. Alright, guys. Comment kayo, guys. <laughs> Anong masarap na luto dito? Besides pera sa adobo. <laughs> Alright, guys. Maglagay natin to sa silipin. Ilagay natin to sa ref. Maluto tayo na to, guys, mamaya. Pero mamayang gabi na natin siya lutuin kasi may gulay pa kami dyan ni Ama. Dalawa lang naman kami kumakain ni Lola ko, mga idol. Kaya, ayan. Sitaw-sitaw. Pero ang sitaw dito, guys, sa Taiwan ay ligo. Punas, ganun. <laughs> Iba ang tawag. Hi. Comment kayo, guys, anong masarap dito na luto. Alright, alright. Alright. Tapos may patola. Patola be like. Chai kwe, chai kwe. Alright. God bless.